Ano po ang latest dito po sa 539,000 na mga baril sa Pilipinas na expired na po,
Sa ngayon po, ma'am, ay sinulatan na po natin itong mga individual na hanggang ngayon po, ma'am, ay hindi pa po nire-renew yung kanilang nag-expired po na mga licenses at as of yesterday po, ma'am, ay may mga nag-surrender na rin po at dineposito po yung kanilang mga barel habang hindi pa po nila nai-renew yung kanilang mga license.
Colonel?
At patuloy po yung ating panawagan, ma'am, na sana po for those individual na hindi pa po nagre-renew ay sana po ay immediately ma-renew po nila itong kanilang mga barel. Kaya nga po, ma'am, nagka-conduct po tayo ng caravan, pumupunta po tayo sa mga regions para po for those na mga gun holders po na nasa po mga probinsya ay hindi na po kailangan pumunta po sa Camp Crame. And in fact, even weekends po ay tumatanggap na rin po yung Firearms and Explosive Office ng mga application for renewals po.
Okay, pagka nahuli po sila, no, pwede po silang patawan ng illegal possession of firearms, yung unlicensed, yung hindi na rehistrado.
Tama po mo, dahil ngayon, ma'am, ay umiiral na po yung ating election period, ay ito po ay papasok na po sa mga tinatawag po nating mga election offenses. So ito po ay maliban po dun sa illegal possession of firearms, this will constitute also as violation po ng election laws po natin.
Sa ngayon po, ilan na po itong mga gun ban violators?
As of yesterday po, Ma'am Nina, ay nakapag-aresto na po tayo ng mga may mga illegally possessed na mga firearms and other deadly weapons po. Ang naaresto na po natin ay nasa around 456 na po.
Okay. Colonel, ano po ang siguro hindi alam nito mga may-ari ng lisensya kapag sila ay nahulihan na expired na kanilang lisensya o mga permit to carry? Ano po ba ang parusa na haharapin po nila kapag gano'n, palakad-lakad sila at expired na kanilang mga lisensya o yung mga COMELEC gun ban ngayon? Ano ba mga parusa dyan para maintindihan ho nila?
Yes, Sir Erwin, kapag ka po sila po ay mahuhulihan po na may mga bitbit po na barel na wala po silang mga certificate of authority issued by the COMELEC o yung pong exemption to carry their firearms outside of their residence, ay mahaharap po sila sa pagkakakulong ng hindi po bababa ng 6 na taon at maliban po doon ay perpetual disqualification na po ang ipapataw po sa kanila at di na po sila mabibigyan po ng privilege na to own and possess firearms, pati na rin po yung kanilang rehistro ng barel ay hindi na po ito i-renew, Sir Erwin.
Opo. Nako. Paano po yung mga may mga baril pero expired na ang kanilang mga PTC, kanilang mga LTAP, kanilang mga lisensya? Ano ho parusa rito, ma'am?
Same, Sir Erwin, kapag sila po ay talagang nag-expired na po yung mga kanilang lisensya ay at yung mga license, tatlo po kasi yan, Sir Erwin, yung license to possess and own firearms, rehistro po ng kanilang baril at yung pong permit to carry.
Opo.
Kapag yan po ay nag-lapse na po yung kanilang mga effectivity, ay dapat po immediately ay i-renew po nila yan. Lalong-lalo nga po ngayon na may umiiral po tayong election period ay mas mabigat po yung kanilang kakaharapin dahil maligal kasi kapag kung nagpaso na po, Sir Erwin, at unregistered po yan, ay sa batas po Republic Act 10591 ay yun po ay nakaklasify na rin po as loose firearms. So mabigat po yung parusa, lalo't ngayon po na umiiral po yung ating election period.
Alright.